Napay sino ate agtaktakaw ti susop ditoy? Ehe. Kastoy talaga ti kwa tattao no panagmumula awanda ngem no panagbubunga dadtada nga agtakaw ti susupan. Ehe, madin sama ti jijaran na daytoy nga tao. Hoy! Asi ga man. Namot daytoyan. Agtakaw damot ti mulan. Hoy! Hoy!
Bakit?
Nay! Akala ko <laughs> Akala ko iba.
Anong iba?
Akala ko magnanakaw.
Hindi, masarap kasi ano to.
Oh.
Anong tawag na nun? I- u- ukoy?
Mal, ibas-ibas ka dyan.
Ah. Bakit?
Yung panungkit mo, wala man lang tulis.
At least, pwedeng makakuha mo ka.
Sige nga, sige nga. Sige nga. Mhm.
Ay!
Oo, oo. Dahan-dahan lang.
Anong masarap i-gawin dito, guys?
Ako ate kabsat, ignorante ate asawa.
Ah.
So nga kasta, kita nyo ta pagsubol na.
Mal, kahit hindi ko makuha tong puso na to, at least nakuha ko na yung puso mo. Kunak mani!
<laughs> Kuna manineng ka.
Mm. Sa akin na yung puso ni Katuro, kaya okay lang kahit hindi ko to makuha.
Oh. Asus. Kita nyo di pagsusubol na. Talaga kasta di ti taga syudad. Naipan na baot-bautin. Ana data maala na nga rod ata baot-bautin na mait. Eh, awan pa'y tirtirad na. Ore no la nagalalaan na dayta pagsungkit na ditan ay apo ating asawa ko niya. O mapaddi ka matalaya dita. Sige, ta sika ilaok ko. Mm. Sika paglaok ko ti karne ti manok mapaddi ka matalaya. Malakakita ka na ng ano, ng puno ng luya.
Hindi pa.
Ito. Ito.
Luya yan?
Luya yan, Mal.
Seryoso?
Oo. Tignan mo kasi, halika kasi dito.
Hmm. Sibuyas alam ko, pero luya eh.
Oo.
Hindi.
Nakag-ignorante talaga ate asawak na eh.
Hindi.
Ata na, oh, luya, oh, oh.
Pwede ka rin kunin? Ga- kunin ko na?
Pwede, wag mo munang kukunin, ah. Sika mga harvest nga harvest, Mike.
Bakit? <laughs> Ay, ito pa oh, luya pa to oh.
Kuna. Mm, baka dati asawa yung kakabsat nga naggapo ti syudad ki anna mo pulos ti ko ah. Ti kay kayo.
Alam ko naman yung luya, pero yung, yung dahon niya, <laughs> hindi ko alam.
<laughs> Di mo alam. Amoyin mo, amoyin mo yan, purdutin mo yung dahon niya. Oh, dahan-dahan lang, Mal. May buhay yung halaman.
Ah.
Oh.
Ay, oo nga.
Oh, di ba? Luya, di ba? Nga, subulin mo nga.
Hindi ko nga makuha eh. Huwag mo nang ipilit.
Apo, ore, agpatpat nagkadita, mo maala dayta. Di, apagtako ka man ti marunggayan.
Malung malunggay na lang.
Ang kamang agala ti marunggayan, ah.
Hindi ako makakuha nun, oh. Di ito na lang, malunggay na lang.
Hmm, sige, ro, oh, dahan-dahan.
Bakit? Oh, dahan-dahan.
Hmm.
Ito na po, oh, dahan-dahan guys. Ganito po ang pagkuha ng malunggay.
Mm, yan.
Mm, hindi po ganon.
Hmm, tukuna maninay.
Ay! Charot.
Hmm.
Sample lang naman yun guys. Tsaka ano, for the content lang yun, uulitin namin. Alam ko manguha, alam ko mag-harvest, alam ko rin kumain.
Oo. Hmm.